Sino nga ba ang mga tumugon sa pagsusumamo ng musikerong si Mark na nagpapanggap na Alan sa mga oras na yon? Nakagawian na raw ni Venji na magtungo sa Minor Basilica of the Black Nazarene o mas kilala sa tawag na Quiapo Church na kasamang anak tuwing araw ng Huwebes.
Pagka day off po namin, ang plano po kami, namin mag-ama, mamamasyal. So before kami mamasyal, nagsisimba muna kami bago mamamasyal.
Pero pagkatapos daw nilang manalangin, isang tao ang tumawag ng kanyang pansin.
Paglabas ng simbahan, nakita ko po yung yung parang may sakit na tao, parang kakaibang sakit na parang kung titingnan mo, nakakadiri, parang ano, parang kakaiba. Ang daming bukol sa lahat ng katawan, nagnanaknak-nak-nak. Pero nakakaawa kung titingnan mo talaga, parang isipin mo, parang lahat ng tao ay mandidiri talaga.
Marahil ang unang gagawin ng ibang magulang sa mga sitwasyong gaya nito ay ilayo ang anak dahil baka sakaling mahawa. Pero hindi naman ito ang nanaig kay Venji.
May hiningi pa po siya sa akin na yung panyo po yun eh, yung hawak, hawak niya, na ipunas ko raw po doon sa Nazareno para pag pinunas ko po daw doon, mm, gagaling daw po siya. Tapos yun na, pumasok po ako doon sa simbahan, pinunas ko po doon kay Nazareno, and then bumalik po ako. Nanaig po yung awa ko sa kanya, parang ako na lang. Hindi po, wala po sa isip ko yun. Yung parang iiwasan ko na lang po siya pag malapit na. Hindi po. Gusto ko pong, kahit makakausapin niya ako magtanong, sasagutin ko po siya. Yun nga po nangyari. Pero yung nakita ko na siyang ganun, parang kakaiba, hindi po ako natakot na ano. Siyempre, ano na tayo, namangha ka dun sa tao. Pero iba po yung pag nalapitan mo, maganda po yung, yung makausap mo siya, magtanong. Kasi para malaman mo yung kung ano.
Habang ang isa pang nakadaupang palad ng ating kakutsaba, iba naman ang pakay kaya nagpunta sa Quiapo.
Bibili po sana ako ng ano, mga hikaw, tapos ipit po, tapos mga bracelet para padagdag sa ano namin, paninda. Kasi may maliit kaming konting tindahan para makatulong.
Gaya ni Venji, isa si Mary Rose sa mga nakapansin sa taong nangangailangan ng tulong. Mainit ang mga mata ng ilan sa taong ang gusto lamang ay maipahid ang daladalang pamunas.
Tinulungan ko po siya na ipahid yung panyo sa poon. Kasi po nahihiya daw po siyang pumasok.
Ganun daw po yung itsura niya. Pinandidirian nila. Tapos, tinulungan ko siya kasi naawa ko sa kanya. Para sa kanya din naman yun na hinihingi niya lang na konting pabor.
Ang bagay na mahirap para sa iba, ginawang madali at nang walang alinlangan nina Benji at Mary Rose. Pinairal nila ang pagiging Pilipino na handang dumamay sa kapwa sa oras ng pangangailangan.
Binaliwala ko na lang po yun kasi syempre hinihingi niya yung tulong eh. Then ano, tinulungan ko na lang siya kasi isipin ko yung mandiri sa, ta- mandiri sa kanya.
Hindi naman sa lahat ng pagkakataon naawa tayo. Parang may dahilan naman ang pangyayari. Parang yung time na yun, bumungad po talaga sa akin, parang nakakaawa siya.